Isang uri ng damo na maaaring hindi mo nga pinapansin, napakarami palang tinataglay ng kapangyarihan at bisa. Isa nga rito ang pagiging nitong mabisang pang-akit o panggayuma. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang mga kakayahan, gamit at katangian ng halamang ito na kung tawagin nga ay bagukbok. Bakit nga kaya ito gumagalaw? Nakakita ka na ba ng damo? Marahil ay oo. E ang damo na kung tawagin ay bagukbok. Ano nga ba ang damong ito? Ang halamang damo na tinatawag na bagukbok ay kilala rin sa katawagang Bulo Perindu o kangaroo grass sa Ingles. Pinaniniwalaang ang damong ito raw ay sadyang mahiwaga, sapagkat ito ay nagtataglay ng kakaibang dahon o hibla ng dahon o bulaklak nito na gumagalaw. Binansagan din itong ugat ng pag-ibig o ugat ng pagnanais. Ito ay sapagkat ang dahong ito na animoy ugat ang laki ay natural na mataas ang kapangyarihang maging pang-akit, pangsuyo, panghalina at pampaamo. Sa katunayan nga na sa tuwing pagdidikitin ang dalawang hibla nito ay magbubuhol ito at pumupulupot sa isa't isa. Kung sakali naman na ito ay mausukan o mabasa ng anumang klase ng tubig, ito ay magsasayaw o patuloy na gagalaw. Nakamamangha ang hibla ng halamang ito. Kaya naman bago natin isa-isahin ang mga mahihiwagang gamit nito, alam nyo ba na sa bansang Australia, lalo na nga sa mga kabundukan nito, ang damong bagukbok pala ay kinakain rin bilang substitute sa bigas. Ginigiling nila ito at ginagawang harina upang makagawa ng tinapay at iba pang pagkain. Ang bagukbok na ito ay isinasangkap nga sa paggawa ng mga love potion, love spell at panggayuma na aprobadong mabisa, na maaaring sangkapan ng iba pang mga herbal at mga mahihiwagang damo. Subalit kahit ang bagukbok mismo ay maaari mo nang ibabad sa lana o sa langis ng niyog o olive oil, at ang langis na ito ay magagamit mong panggayuma.
Sinasabi na sa sandaling ikaw ay magpahid o maglagay ng lanang pinagbabara ng hibla ng halamang bagukbok, ay marami na ang mga kalalakihang maaakit sa iyo at magiging maapil ka na sa kanila, vice versa. At animoy sabik sila sa iyo at ayaw ka ngang mawaglit kahit sa kanilang paningin. Sa tulong rin ng langis na ito, magiging aktibo ka sa lahat ng mga bagay. Tataas ang iyong confidence sa sarili at hindi ka makakalimutan agad-agad ng sinumang iyong makahalubilo. Sa bansang Indonesia nga, ang langis na sinangkapan ng bagukbok at iba pang mga love charm na halaman buhat sa kalikasan ay pinaniniwalaang siyang pinaka-effective na panggayuma sa lahat. Subalit hindi rin lamang sa pag-ibig o karisma maaaring magamit ang hibla ng halamang bagukbok. Maaari mo rin itong gamitin sa iyong negosyo kung a-attend ka ng mga party, sa mga business deals at mga social gatherings, sapagkat aangat ka sa iba at matutulungan ka ng karisma nito upang makuha mo ang atensyon ng karamihan. Kung ikaw naman ay may asawa at maaaring nanlalamig na nga si mister sa iyo, sa tulong ng halamang ito ay hindi natitingin pa sa iba ang iyong asawa. Napakaraming gamit ng panggayumang ito buhat sa halamang bagukbok, gaya ng mga sumusunod. Mabisang panghalina, nagbibigay ng matinding atraksyon sa iyong opposite na kasarian, nakadaragdag din ng pogi points o karisma. Hindi ka agad-agad makakalimutan ng iyong mga nakasalamuha. Malakas ang iyong dating. Hahangaan ka ng marami. Madali mong mapapao ang iyong kausap. Mapapalambot mo rin ang damdamin ng iyong kaharap at marami pang iba. Marami na nga ang nagpatunay ng bisa ng damong ito o ng hibla o dahong animoy ugat ng bagukbok. Kaya naman, marami na rin ang gumagawa at nagbebenta ng mga fake nito. Kaya sana ay huwag tayong agad-agad magtiwala at suriin muna bago natin bilhin. Lalo na nga kung kailangan-kailangan mo nito. Hindi masama ang maniwala sa mga bisa ng pang-akit o panggayuma. Subalit, palagi pa rin nating tatandaan, iba pa rin ang nadaraan sa natural. Manalig lamang tayo sa Diyos at matutupad rin ang ating mga hiling sa buhay sa tamang panahon.
Stress ka ba araw-araw? O di kaya naman ay walang gana ang inyong buhay mag-asawa? Baka ang halamang ito na ang solusyon sa iyong problema. Ang bulaklak ng ilang-ilang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang benepisyo at mga pakinabang sa atin ng puno ng ilang-ilang. Isang uri ng namumulaklak na puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng karamihan ang napakarami pa nitong pakinabang. Ang ilang-ilang o puno ng ilang-ilang ay tinatawag ring perfume tree o Cananga odorata na kabilang nga sa pamilya ng Annonaceae. Isang napakahalimuyak na halaman, partikular na nga ang mga bulaklak nito at kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga mamahaling pabango. Madalas rin itong ginagamit bilang garland o kwintas sa mga espesyal na okasyon. Subalit maliban pa dito, ay hindi nga batid ng karamihan ang iba pa nitong pakinabang. Ang ilang-ilang na isang klase ng malaking puno at tumataas nga ng mahigit sa dalawampu't limang metro ay kadalasang mapagkikilanlan dahil sa madalas ito ay nababalot nga ng napakakapal na madidilaw o kaya naman ay luntiang mababangong bulaklak. Ang bulaklak nito ay kinakatas at ginagawang essential oils na mahusay na magagamit bilang aromatherapy upang malunasan ang depresyon, high blood pressure, at anxiety. Ang mga chemical compound ng halamang ito o ng bulaklak nito ay pinaniniwalaang mahusay na anti-inflammatory, anti-vector, anti-diabetic, insect repellent at anti-fertility. Mahusay rin ito para sa dumaranas ng gout, asthma, malaria, sakit ng sikmura at kadalasang rayuma. Ang paghahaplas o pagpapahid sa balat ng langis buhat sa bulaklak nito ay mabisang antibacterial, nakare-relax din ng pakiramdam at nakadaragdag ng sexual desire. Ang problema mo sa maagang pagkakaroon ng wrinkles sa muka ay masusolusyonan din gamit ang langis na na-extract buhat sa bulaklak ng ilang-ilang. Kung dry naman at makati ang inyong ulo o ang inyong scalp, mahusay rin ang ilang-ilang oil para dito. Dahil nakatutulong ito upang mapasigla pa ang sebum production sa inyong anit at upang mapanatiling malusog ang tubo ng buhok.
At dahil tumutulong din ito sa pag-regenerate ng ating mga cells, kaya naman madalas nga itong ginagamit na sangkap sa mga cosmetic products. Sa ilang bahagi naman ng bansa, ang puno ng ilang-ilang ay kadalasang ginagamit sa pag-uukit o sa paggawa ng mga souvenir, sapagkat ang kahoy nito ay malambot, subalit kalidad. Kaya naman maituturing nga na isang punong kapaki-pakinabang ang puno ng ilang-ilang. Mabango na ay napakabisa pa. Kaya ngayon nabatid mo na ang napakarami pa palang gamit ng puno ng ilang-ilang. Next time na makakita ka na may bulaklak nito, ay kumuha ka na. Nais mo ba ng isang mabisang panggayuma? Isang sangkap na madali mo lamang mahanap. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang isang mahusay na panggayuma na maaari mong gamitin upang mapasa iyo ang sinisinta mong dalaga o binata, o maging ang iyong asawa upang lalo pang tumibay ang inyong pagsasama. Pamilyar ka naman siguro sa prutas na orange o dalandan. Masarap itong kainin, di ba? Isang prutas na matamis at sa kulay pa lang ay tiyak na matatakam ka na. Subalit batid mo ba na ang prutas na dalandan o orange ay isa palang panggayuma? Subalit bakit nga ba kailangan pa natin ng panggayuma? Ito ay upang mas mapatindi natin o maging komportable ang nararamdaman ng isang tao para sa iyo. Mayroong mga gayuma na ginagamitan ng orasyon at dasal, at gayuma na gaya nito na mag-i-enhance ng iyong karisma upang ikaw ay kanyang mapansin. Sa tuwing kakain ka ng orange o ng dalandan, ay itabi mo ang mga balat nito sa halip na itapon. Patuyuin ito at ilagay sa pulang supot. At parating dalhin saan ka man magpunta. Maaari mo rin itong samahan ng pinatuyuring bulaklak ng dalandan. Sa tulong ng love charm na ito o ng panggayumang ito, anumang sitwasyon na nauugnay sa pag-ibig o pagdidesisyong pang-pag-ibig ay magiging malinaw agad ang lahat. At higit sa lahat, ito rin ay isang mabisang pampaswerte. Kung sakali naman na ikaw ay naguguluhan na sa iyong kasalukuyang buhay pag-ibig o karelasyon, maligo ka lamang ng tubig na sinangkapan ng balat ng orange upang ikaw ay malinawan at higit na makapag-isip ng tama.
Gayun din kung ikaw ay hindi kaagad mabuntis. Gawin din lamang ang parating pagdadala ng pinatuyong balat ng orange o kaya naman ay ang paliligo sa pinagbabara nito. Sapagkat ang puno ng orange ay may kakaibang karisma o kapangyarihan sapagkat ito ay namumulaklak kasabay ng kanyang pamumunga. Ang orange din ay isang mainam na pampaswerte sa negosyo man o sa tahanan at mainam ding pangproteksyon sa mga negatibong enerhiya. Ang pagtatanim raw ng puno ng orange sa inyong hardin ang isang magandang halimbawa. Sadyang maraming hatid na biyaya at charm at pampaswerte ang orange na ito o dalandan. Nabusog ka na ay maaaring maging maswerte ka pa at sa huli ay baka mahanap mo na rin ang iyong one true love. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Magpatuyo ka na ng balat ng dalandan. Narinig mo na ba ang salitang garapa? Isang bagay na maaaring pamilyar ka na nga kung isa kang antingero o nag-aaral ng mga kaalamang lihim. Subalit batid mo ba na isa ring natatanging gamit pamproteksyon, panghalina, pangrebwelta at pangkabal ang bagay na ito? Hello, what's up? Your best here. Halika at sa videong ito ay ating talakayin ang mga lihim at natatanging gamit ng garapa at kung ano-ano nga ba ang nilalaman nito. Ano nga ba ang garapa? Ang garapa o ang salitang garapa ay hango nga sa salitang Espanyol na garafa. Isang maliit na bote na kadalasang pinaglalagyan ng mga liquid na gamot. Bagaman sa kasalukuyang panahon ay hindi na nga ito madalas gamitin dahil mas kilala na nga ang mga bagay na ito sa tawag na botelya o di kaya naman ay garapon. Ngunit alam mo ba na ang garapa ay mayroong malalim na ambag sa kasaysayan ng mga sinaunang panggagamot, faith healing at mga makalumang medisina, lalo na nga ng mga albularyo o mga antingero. Kadalasan nila itong sinisidlan o pinaglalagyan ng iba't ibang mga bagay at gamit na nagtataglay ng mga bisa at mga kapangyarihan.
Maraming uri ang garapa. Ilan na nga dito ang Dignum Garapa, Garapa de Guerra, Garapa de Santo Cristo, at Garapa de Cabal, at marami pang iba. Ang mga garapa ay naglalaman ng langis na nagsisilbing babad sa mga gamit na nilalaman ng garapa. Ang langis nito ay maaaring gamiting panghaplas sa alinmang masasakit na bahagi ng katawan, katulad nga ng mayroong pilay, lamig, kinukulam, palipad hangin, at mga kakaibang karamdaman. Marami pang ang gamit ang garapa, base nga sa mga nilalaman nito. Ito ay maaaring gamiting pampaswerte sa negosyo, pangontra sa mga lalang ng tao, pang-akit o panghalina, pangrebwelta, at maaari rin bilang pangkabal o kaya ay tagibulag. Ito ay karaniwang sinisidlan o nilalamnan ng mga espesyal na kahoy kagaya ng dignum, puting korales, saga-saga o kaya naman ay mga mutya. Maaari din itong sinasangkapan ng mineral at mga batong buhat sa iba't ibang mga lugar o mga liblib na lugar o kabundukan. Mayroon din itong ilang mga garapa na sinasangkapan naman ng mga bertud at mga mutya o bulaklak ng iilang mga halaman na nagdadala ng swerte kagaya nga ng bagukbok. Ang ilan naman o pangkaraniwan na nga nating nakikita ay ang mga garapa na naglalaman ng kapirasong papel na mayroong mga nakalimbag na mga orasyon, dasal o mga pangontrang dasal. Pinaniniwalaan na mahusay ang mga garapang ito. May mga ilang pagkakataon na kumukulo ang langis nito o nagliliwanag ang mga nilalaman ng bote o garapa sa oras na nasa oras ng panganib ang nagtatangan nito. Mayroon ding mga garapa na sadyang pinapabless pa o kinukuha pa sa mga sagradong bundok katulad ng Mount Banahaw upang ito ay mas maging mabisa at epektibo. Mainam na gamit ang mga garapa. Isang munting botelya lamang, subalit maaaring maglaman ng maraming kapangyarihan at bisa. At maging ang mga pangkaraniwang tao ay ligtas na gumamit nito. Mayroon at marami na rin itong binebenta online, subalit mas marapat na bumili kayo o kumuha nito sa mga lehitimong gumagawa ng mga orasyon.
Ikaw, nakakita ka na rin ba ng botelyang ito o ng tinatawag na garapa? Isang bagay na nag-uumapaw pala sa bisa at kapangyarihan. Subalit gaya ng lagi kong paalala, ang mga bagay pong ito o mga pampaswerte ay gamitin lamang nating gabay o pang-enhance, bagkus ay sabayan natin ng sipag at tiyaga at huwag kalimutan ang pagtawag sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.